Magandang araw! Sa tulong ng pananaliksik ng Cavite Studies Center ng De La Salle University Dasmariñas, tatalakayin natin ang sinaunang industriya ng asin sa Cavite, isang yaman ng mga pamayanang nasa dalampasigan bago pa man dumating ang mga Kastila. Sa pamamagitan ng sunbaking, nililikha ng ating mga ninuno ang asin na naging mahalagang bahagi ng kalakalan, kabuhayan, at kultura. Mula sa baybayin patungong kabundukan, isinilang ang mga salt paths na naging pundasyon ng mga lansangang ginagamit natin ngayon. Halina't balikan ang kasaysayang ito, ang asin bilang haligi ng sinaunang buhay sa Cavite. Sa mata ng mga sinaunang tao, ang asin ay higit pa sa simpleng pampalasa. Ito ay buhay, kabuhayan, at kaligtasan. Bago pa man dumating ang kuryente o refrigerator, ang asin ang ginagamit upang mapreserba ang pagkain, lalo na ang isda at karne. Sa pamamagitan ng pagtutuyo at pagbuburo, napapahaba ang buhay ng pagkain sa panahon ng taggutom. Ngunit hindi lamang iyon. Ang asin ay pampalasa rin ng pagkain, at pinanggagalingan ng sodium na mahalaga sa maayos na paggana ng katawan. Ginamit din ito sa panggagamot, sa sugat, sa lalamunan, at maging sa mga ritual na panrelihiyon at panlaban sa malas. Ang kahalagahan ng asin sa pamumuhay ng mga sinaunang mga Pilipino ay mapapansin sa mataas na kahilingan dito, kapalit ng iba pang mga kagamitang pangkalakal. Ang asin, bagamat puti at payak, ay nag-uugnay sa kalikasan, tao, at pamumuhay. Isa itong tahimik na saksi sa sinaunang talino at pakikipag-ugnayan ng ating mga ninuno. Paggawa ng asin, mula pagluluto hanggang erasan noong unang panahon, ang asin ay ginagawa sa pamamagitan ng pagluluto ng tubig dagat sa palayok. Sa mahabang pagpapakulo gamit ang kahoy bilang panggatong, natutuyo ang tubig at naiiwan ang asin. Ngunit ang paraang ito ay mabagal at magastos. Kalaunan, natutunan ng mga sinaunang Pilipino ang paggamit ng erasan, isang patag at bakod na lugar kung saan ibinibilad ang tubig dagat sa ilalim ng araw. Sa paglipas ng araw, ang tubig ay natutuyo at naiiwan ang mga kristal ng asin, na kinakamot at iniipon sa mga sisidlan. Ang paggamit ng erasan ay mas episyente, mas malawak ang produksyon, at naging bahagi ng kalakalang bayan. Ipinagpapalit ito sa mga produktong mula sa kabundukan gaya ng palay, abaka, at prutas. Ipinapakita nito ang talino at pagkamalikhain ng ating mga ninuno.
Ang asin ay mahalaga sa sinaunang Caviteño bilang pampalasa at tagapreserba ng pagkain, lalo na ng isdang nahuhuli sa Manila Bay. Sa kawalan ng refrigeration noon, ito ang pangunahing paraan upang mapanatiling ligtas at matagal ang imbakan ng pagkain. Ang isdang inasinan at pinatuyo ay nagiging daing o tuyo, na maaaring itabi, dalhin, o ipagkalakal. Sa ganitong paraan, naging haligi ng kabuhayan at kaligtasan ang asin sa prekolonyal na Cavite. Ang asin ay mahalaga sa pagtutuyo at pagtatapa ng mga karne ng hayop na nahuhuli sa kabundukan ng prekolonyal na Cavite gaya ng baboy damo at yusa. Sa kawalan ng refrigeration, ito ang pangunahing paraan upang mapreserba ang karne. Matapos katayin, hinihiwa ito sa mananipis na piraso, inaasinan, at binibilad sa araw sa ibabaw ng bato, banig, o kawayan. Pinipigilan ng asin ang pagkasira at pinananatili ang lasa. Ang tuyong karne ay maaaring itago, dalhin sa pangangaso, o ipagpalit sa ibang produkto. Sa ganitong paraan, naging haligi ng kabuhayan sa kabundukan ang asin. Sa panahon bago dumating ang mga Kastila, may maunlad ng pamumuhay at istrukturang panlipunan ang mga tao sa Cavite. Isa sa mga pinakaimportanteng yaman na umikot sa kanilang ekonomiya at kultura ay ang asin. Bagamat payak sa anyo, ang asin ay may malalim at malawak na papel sa kabuhayan, kalakalan, kapangyarihan, at kultura ng mga sinaunang Caviteño. Ang mga pamayanang nasa kabundukan tulad ng Silang, Mendez, Amadeo, Alfonso, at Maragondon ay walang akses sa alat ng dagat, kaya umaasa sila sa barter trade o palitan ng produkto sa mga baybaying bayan. Ang asin ay ipinagpapalit kapalit ng mga produktong kagubatan tulad ng kape, yantok, kahoy, prutas, at halamang gamot. Sa ganitong ugnayan, nabuo ang mga rutang pangkalakalan mula sa dalampasigan paakyat ng kabundukan. Ang mga rutang ito ay hindi lamang pisikal na daan kundi daluyan ng pakikipag-ugnayan, alyansa, at pagkakaisa sa pagitan ng mga pamayanan. Dahil dito, ang asin ay nagsilbing tagapag-ugnay ng kabundukan at baybayan, isang simbolo ng ekonomiyang interdependente sa prekolonyal na Cavite.
Sa baybaying lalawigan ng Cavite, matagal nang namumuhay ang mga mamamayan sa paggawa ng asin gamit ang araw, hangin, at erasan. Ngunit pagdating ng mga Kastila, nagbago ang ihip ng hangin. Ang paggawa ng asin, na noon ay likas, malaya, at bahagi ng araw-araw na buhay, ay isinailalim sa buwis at kontrol ng kolonyal na pamahalaan. Ang mga erasan sa mga bayan tulad ng Bacoor, Kawit, Cavite Viejo, at Noveleta ay itinuring ng pag-aari ng simbahan o ng mga hasyenda. Ang mga lokal na mga asin, na dating malaya, ay kinailangang magbayad ng upa o magbigay ng bahagi ng kanilang ani. Sa ilang bahagi ng Cavite, pinahintulutan lamang ang mga prinsipalya at piling negosyante na magpatuloy sa produksyon at pagbebenta ng asin, isang malinaw na halimbawa ng kolonyal na monopolyo. Gayunpaman, lumawak ang pangangailangan sa asin. Ginamit ito sa mga pueblo, kumbento, at garrison ng mga sundalo. Kaya't ang asin mula sa Cavite ay naipapadala sa karatig lalawigan, kapalit ng bigas, alak, at iba pang produkto. Sa kabila ng kontrol ng Kastila, hindi tuluyang nawala ang tradisyonal na erasan. Sa mga liblib at tagong bahagi ng baybayin, patuloy ang tahimik na produksyon. Ang asin ay nanatiling pampalasa, panlunas, at bahagi ng ritual ng mga taga-Cavite. Sa Cavite, ang asin ay hindi lang produkto, ito'y kasaysayan, kabuhayan, at katauhan. Mula nineteen hundreds hanggang dekada nineteen eighty, nanatiling mahalaga ang paggawa ng asin sa mga baybaying bayan ng Cavite gaya ng Noveleta, Kawit, at Rosario. Ginamit pa rin ang tradisyonal na erasan, kung saan pinapainitan sa araw ang tubig dagat upang magkristal at makuha ang asin. Noong panahon ng Commonwealth at digmaan, tumaas ang pangangailangan sa asin para sa pagkain at mga sundalong Amerikano. Naging mahalaga rin ito sa lokal na kalakalan. Sa kabila ng ilang pagsubok, nagpatuloy ang mano-manong paggawa, gamit ang pamuskas, bayong, at kariton. Pagsapit ng dekada nineteen seventies hanggang nineteen eighties, sinubukang buhayin at modernisahin ang industriya sa pamamagitan ng mga kooperatiba, suportang teknikal ng gobyerno, at pagsisimula ng iodized salt production. Ngunit dumating din ang mga hamon, urbanisasyon, polusyon sa tubig dagat, at pagliit ng mga lupaing asinan. Unti-unting humina ang produksyon. Gayunman, nanatiling buhay ang kultura ng asin sa Cavite, hindi lamang bilang produkto kundi bilang bahagi ng kasaysayan, kabuhayan, at pagkakakilanlan ng mga mamamayan.